Okay lang po, may video.
I'd probably take you to a private little.
Di man araw-araw na nakangiti. <laughs> So yun, what is up mga kayo, no? So nandito nga pala tayo sa Ascot, no? At may kasama nga pala tayo, aka Niel Mahinay.
Wow, yeah, Billie Jean, Billie Jean, yeah.
Yo. So ano, nagpa-request ako sa tropa ko ng kung kaya niyang gawin na maghaharana siya ng gano'n dun sa bandang dulo ng gas kasi may nasipat kami ano babae kinita. Yeah, ganun kami.
So yun guys, china-challenge niya ako, kumanta daw sa mga babae.
Kung kaya niyang gawin.
Sintunado Ness, let's go!
Okay.
So tara mga kayo, no? Maghanap tayo ng haranahin na. So yun guys, may mga nakatingin na sa amin dito. Okay, stable boy, stable. Tara, ikot muna tayo dun ay. So yun guys, nandito na kami sa ano, no? Papuntang Gened. Hey, titingin tayo na haranahin natin. Just one more time. Yun. So guys, nakatingin. Pakita mo sila atin, nakatingin sa atin, no? Yan. Di po, para masungit na may mukha. <laughs> Ikot tayo. Ikot tayo. Guys. Yan. Yan guys, mga tumitingin sa atin guys, oh. <laughs> Nanginginig kay boy. Nanginginig kay. So let's go. Kilala mo? Doon tayo, doon tayo. Oh, pakita mo daw sila ate. May mga ginagawa dito. May mga ginagawa. May mga ginagawa. Pogi. Pakita mo si Pogi boys. Yun, oh. Dito. Hello po. Pwede po bang makiabalo saglit? On lang po, china-challenge po kasi ang kasama ko. Okay lang po ba sa inyo? Okay lang daw boy. Ah, okay lang. <clears throat> Taga saan po kayo? Taga saan po kayo?
Taga Binalongan.
Wala pong magagalit kayo na may ano. Kasi po nakabidyo kasi. Tangina, naiya tuloy ako. Keep, keep. <clears throat> Ano bang kakantayin natin guys? Kahit ano. Okay lang po, may video.
I'd probably take you to a private little island.
Nice.
Yan, game, game. <laughs> Huwag po kayo magtatawa. <laughs> Di man
What? What the
araw-araw na nakangiti. <laughs> At ilang beses. Bakit nagtatawa, pre? Puta, nagtatawa kasi ay. So, game, game. <clears throat> Yun na. Take two ba, take two. Huwag po kayo natatawa, ate.
I'd probably take you to a private little island.
Action challenge po. <clears throat> Game. Ilang araw-araw na At ilang beses na rin tayo humihindi.
Oh my God! Wow!
Di na mabilang ang dry boys. <clears throat> Thank you po.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Pakita mo sila ate guys. So tapos na tayo mag-vlog guys. So yun, napakalap trip guys. Tangina.
मासु होइन, दोहोरी चल्छ क्या।